Good morning, mga kachang friends. Welcome to my new vlog. At dito na ulit kami sa Cavite City ngayon. Titingnan namin kung nalinisan na kasi sabi nilinisan na raw ang patanaman ng bangus. Tapos lalagyan na ng lason. So, malinis na ba yan?
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.
So,
I got dirty, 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 dirty. It's my life. I wanna shop, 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 shopping. It's my life. I need money, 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 money. Yeah.
Isang kulambo na lang naman daw. Yung family size o king size. Meron na raw sila, isa. Siya ng aso na naman. Dito na naman ang kanilang alagang aso. Ito yan, oh, may mga gutter na. Hello po. <laughs> Dito ulit kami. Andito sila. Ah, kanina pa ata tayo inaantay nila. <laughs> At hapon na tayo nakarating. Dahil nalasing si Yoyo. Sila. Andyan sila at nandito kararating. <laughs> Hapon na tayong dumating. Ah, may meeting ata sila eh. Tapos na? Tapos na sila? Kanina pa yan?
Kakalis-alis lang ito eh.
Ah, tama lang din pala hapon tayo pumunta. Yan, dito ulit kami. Hello po. Hi po. Welcome to my vlog. <laughs> May okasyon pala, kaya pala busy. Ah, sige, sige. Hapon na kami dumating.
Wala. Paano kapureo na pagkapureo?
Yan, may meeting po sila.
Tago lang ang bayag niya. Bakla yun. Ayaw maniwala.
At busy po sila ngayon.
Yan, may ano po sila ngayon. May meeting po yung mga ano ba? <laughs> Si Kapitan po.
Yap, magandang araw.
Yan, may ano na.
Tapos na yung meeting namin.
Ang lasing kami kagabi. <laughs>
Kaya kung kayo doon sa pamangkin ko sa 13. Nasa 13? No, natapos na yung mga alas 11 ata.
May certificate pala sila. Hello po, kuya.
Morning po.
Morning. Yan, ano yung mga certificate? <laughs>
Ay!
Ah, headquarters ng PDGH. Ano yun?
Ganda nga pala.
Magandang hapon.
Kanina, umaga. Umaga. Eh, kasi nga meron kami ngayong hapon, kaya sabi ko, hindi ako pwede ng ano, hindi man nagtatak sa.
Di, ikaw na lang bumili.
Oo.
Sabi ko na lang kami pambili.
Ano yun ganun?
Hindi pa, wala pa akong idea eh, kasi nakalimutan ko na kung magkano yung binili ko noon eh. Una, pangalawa, yung huli kasing dalawa, ano, parang may pinalit akong bagay, may hiningi siya sa akin, pinalitan ng lason. Hindi kapalit. Yung lambat ata yun, hiningi sa akin.
Palit lang. Walang pera-pera, walang pera nangyari.
Kaya nakita niya yung ano ko, hiningi niya. Binigay ko sa kanya yung lambat na natatandaan ko. Tapos nangailangan ako ng lason, binigyan niya naman ako.
Palit-palit na lang.
Ah, yung parang kagaya din sa atin pagpagawa ng <laughs> ganyan din.
Kung baga estimate mo, mga para
Wala pa akong idea. Siguro tatanong ko muna, tapos mag-message ako.
Sige po. Hello po.
Kaya nga, sir. Pansit doon, no? Malinis na eh.
Nalason na. Para ano na.
Kaya kinukuhan ko nga, baka tayo ay order na lang tayo pag nangyari.
Tapos,
Kasi wala dyan si yung may-ari ng sasakyan, nasa Bicol eh, nakasakin.
Kailangan nga natin kausapin yun. Kailangan mahanap yun si ano. Ang problema,
Sayang, doon na, sir.
sana nabiyahe pa. Kasi nagtanong ako dito sa Pulo. Alam niyo yung mga daingan dito? Doon siya nakapwesto. Ngayon, ang ginawa ko nung isang araw, pumunta ako doon.
Ilagay niyo sa planggana yan.
Berling ang pangalan, Berling. Ito nga pangalan. Yung kanilang palaisdaan dito, binitawan na.
Hindi na.
Oo, yung kapitbahay niya raw, binitawan na raw.
Kanila sarili yun.
Hindi, inuupahan din niya, taga-Kawit. Eh ngayon, hindi ko alam kung nabiyahe pa siya. Pero meron siyang palaging contact, sigurado ako. May
oo.
Basta nakakuan.
contact siya, hindi siya mawawalan. Hindi ko lang alam kung nabiyahe.
Kung may kontak sa mismo yun, doon mismo sa kuan, puno, pwede lang tayo tumawag, order lang tayo.
Hindi pwede.
Hindi gano'n.
Ano yun eh. Kasi binabiyahe ng bangka yun, wala masasakyan yun eh. Tayong kuha-kuha
Ay, malayo pala yun, bibilihan.
Isang galing.
Ah.
Dito lang sa Cavite.
Di pala yun dito?
Hindi, dito bibili. Pero, by boat yun.
Yung order by ano, malayo. Okay.
Tapos pag binaksak sa'yo yun, yun na diretso na sasakyan mo. Kaya kung ano, the best nga sana yun. Hindi tayo masyadong mamimili. Mahal.
Eh,
Yung yun sa ano, sabi ko nga, medyo makakatipid tayo nun eh. Mga sasakyan.
Di baka chat natin si Ricky kung ano, baka uwi siya ngayon.
baka umuwi nitong linggo kasi.
Kahit yung ano, ang mga sasakyan na kailangan natin, Rebo, kahit yung mga ganong klase.
Papayagan na lang si JR mag-drive.
Mga Rebo.
Hindi nga, yung kasi adventure yun, malawak ang likod nga, adventure, malawak ang likod eh.
Kaya yung bukas yung likod. Adventure yan. Mga ganon. Sasalpak na natin sa likod yun.
Pwede tayo.
Dadala na lang tayo ng tolda.
Malalaman natin na itong linggo na to kung kasi uuwi.
Pag nalason natin kailangan 10 araw.
Taniman na.
Nandiyan na yung
Ah.
isang araw, 10 araw hanggang 2 linggo.
Kailangan mataniman na.
Hindi naman kailangan, pero kumbaga ready ready na siya.
Ah.
Pwede na, pwede na.
Okay.
Pwede nga natin yun ayun, pauwi, daanan. Doon daw sa may ano yun. Hindi ko lang alam paghapon. Daan na
Wala pala sa tindahan yan, wala sa tindahan.
Ang anak niya ang meron. Yung anak niya yung sa may daingan doon. Yung anak niya. Siya meron siyang ano, dyan sa Pulo, meron siyang bilaran.
Contact.
Kaso busy kayo pag umaga. Nabiyahe yata kayo.
Pwede naman, mga bandang alas 9.
Anong oras? Ayun, alas 9.
Pwede naman.
May cellphone mo kayo.
Dito lang sa kanya.
Bukas ng umaga. Ah, wala bang pasok si madam?
Wala, may pasok to.
May parusok na ako. Basta, yun na lang oras na yun. Mag-set na lang kayo. Hindi, messenger na lang. Ano mo na lang siya.
Para doon na tayo magkikita sa may tapat ng Villamar.
Magkaano na lang kayo yung ano mo.
Diyan, sa may saan?
Sa may Villamar.
May Facebook ka naman.
Kung po pwede nga sana. Nandun ako sa Salinas, na ako sa Salinas eh.
Ha?
Tapos diretso na
Puti yan.
Ay, sa Salinas kayo.
tayo sa...
Taga Salinas kayo. Taga Salinas din pala siya.
Puro yan. Huwag na, hindi pa na magkapulo. Ano yun? Yung baboy ko? Walang bayag?
Alin ba yung puti?
Oo.
Wala.
Walang bayag eh.
Titignan.
Yun eh,
Tingin ko dati, yun ang naabutan nila tatay eh.
Kinapa ko lang kinapa eh, wala namang itlog na.
Kalukuhan naman.
Wala, walang bayag yun. Walang bayag.
Wala.
Wala nga eh.
Eh ano nga yun?
Ginawa nga ni ano eh. Ginawa ng gano'n wala.
Hindi, ayaw mo noon. Walang bayag.
Wala nga.
Eh ano yun? Kung walang ano yun, ano yun?
Bakla.
Hindi, huwag nang kapunin yun. Wala naman pang bayag eh.
Wala namang bayag eh.
Ikakatayin mo naman yun. Wag mo nang, o di wag mo nang problemahin kung walang bayag.
Katayo ko sa April yun.
Kanino ba yun?
Sa akin.
O, sa'yo pala yun eh. Di dapat ilitsyon na natin.
Puta, wag muna ngayon.
Bata pa eh.
Ikaw naman, minamadali mo eh.
Ano yun?
Eh, walang bayag.
Kalokohan naman na, ano yun, lalaki, walang bayag.
Wala nga.
Kalokohan.
Eh,
Ah, ano yun?
Wala, inuli nga ngayon, ano, kinapakapa ko, wala eh.
Ano yun? Oh?
kinapa ko nga yun eh.
Wala.
Kinapare ni Kuya
Wala talaga?
Wala.
Mardi. Kinapare ni Kuya Mar, wala rin.
Oh, tres, dito ako.
Oh!
Wala.
Kinapa ko nga ka ng ginanong-ganong ko nga.
Tingnan natin.
Wala.
Wala talaga.
Wala.
Kaya pala mataba.
Kasi walang bayag.
Oo.
Oh, ano bayag?
<laughs>
Pero hindi babae.
Hindi.
Hindi.
Lalaki siya.
Bakla yun, yung tawag nilang bakla, baboy.
Ano yung bakla? Bakla ngayon?
Hindi niyo tinignan kung may tahi. Baka tinahi na tahi.
Wala, walang tahi.
Wala naman tayo eh.
Baka kinapon na dati yun.
Tingnan mo,
Ano
Wala, walang
Daddy,
yun,
tahi.
hindi.
paglabas ka na kaagad.
Hindi, yung maliit. Kasi may naabutan si tatay na maliit nung last na nagkapon.
Wala pa yun dito. Yung ano, yung panganak na yan, wala na ikot mo dito eh.
Kakapanganak lang yun eh.
Nung ano yan.
Kaya pala mataba yun.
Wala na. Kasi nakadalawang kapon na si tatay eh.
Wala pa yun, wala, hindi pa napanganak yan.
Talaga ginanong-ganon ko, ba't walang itlog ka?
Bukas o alas 9.
Wala nga.
Kahit ka piranggot lang sana.
Sa Villamar tayo kita.
Doon na lang. Para ano, sigurado.
Sabagay, hindi rin siya maanggo eh.
Ano
Naantayin ko kayo doon.
Oo.
lang sa inyo, uwi ko muna to.
Antayin ko na kayo doon, ha.
Bago mag alas 9.
Ah.
Wala talaga siya kasi yung malaki na kinapon namin maanggo na.
Hindi, diretso na. Papasok doon sa loob eh.
Umaanggo yan pagka malaki na.
Ayun eh, wala eh.
Pwede raw pumasok doon sa loob
Hindi siya
Mabaho.
eh.
maanggo eh.
Saan doon?
Oo.
Di ba, Villamar dito, di ba?
Mabaho yan ng ano, pagka ano, yung karne niya.
Pag papunta kayo dito Cavite. Yung dito,
Mabantot.
Depende naman sa pag ano.
yung katapat niya, yung may mga truck daw.
Nasa tawid.
Hindi, yung basta-basta barako, pagka kinatay mo yan, may amoy ang laman.
Sabi, pwede raw, dumiretso eh. Tinanong ko. Diretso lang daw eh. Hahanapin nga raw pangalan Perling.
Nagya ka na sa
Pero nakausap ko na yun, kilala ko naman pag nagkita kami sa mata.
Hindi Parang maanggo.
Pero may contact number siya sa'yo.
Maanggo siya pagka ano, pag kinatay.
Wala eh. Yung anak niya kasi talaga ang kausap ko dyan. Yung anak niya ang kasama kong bumabiyahe.
Ah, pero nandiyan yung anak niya.
Yung di ba yung sa ano natin, di ba sa may ribs.
Yung cellphone ko ang nawala.
Ayun lang.
Pero pag gayon, pag nakita natin siya,
Magkakaroon pa rin ng ano yun.
Di ba may tinatanggal doon na
kukunin ko sa tatay.
Saan naman yung binibili niya?
parang plastic siya. Pag yun nabutas mo, yun ang mga
Bumabiyahe nga kami sa ano, sa Bulacan, Pampanga.
Maanggo siya. Kaya ayaw nilang bumili ng lalaki.
O kasi
Ang bangus sa Bulacan, ang sugpo sa Pampanga.
Pag nakapon yun, pwede na lang bilhin.
nag-ano ako sa, nag-search ako yung ano, mga Pampanga, sa Pampanga nga ang bilihan.
Dati nung araw meron dyan sa Tanza.
Sa online.
Hindi ko lang alam ngayon. At malagyan na natin mga March, April, May, June. O June, mga ano tayo, pampapalare.
But,
Ano yung kukunin natin bukas? Panlason lang, yung panlason?
Lason lang. Lason, tsaka bibili tayo ng diesel. Dapat andito kayo, baka hindi gumana yun eh.
kailan?
Sabagay, babaklasin ko lang naman yung ano ulit eh, no?
Kailan ba? Bukas?
Baka mga Martes, malason na.
Ha? Bukas, coding sana ako bukas.
Bukas, Eh, bibili pa lang ng lason eh.
O, ilimasin natin yan.
Bibili pa nga lang lason eh.
Hindi, lasuna na bukas.
Hindi, hindi pwede.
Lasunin muna yan.
Kailangan kate yan.
Maraming ano yan, maraming igat.
Nakita mo yung igat na nahuli ko?
Ang laki na nakuha ko yung igat yan, ganito kalaki oh.
Ang laki nga na nakuha mo igat eh.
Oh, salot sa mga similya yan.
Doy, sa pati sa ano, sa yung maliliit na limango, tsaka kuan yung
Supo.
sugpo.
Ba eh?
Parang nagkaroon na agad ng babae sa dagat no.
Eh, hindi ko mga.
Yan o, mga babae nga po.
Mga ngapa sila.
Si Sirina.
Mga ngapa sila.
Si Rino. Yan na, kumakapa.
Ay, mga ngapa sila. Kakapain sila.
Iba sumakapa.
Kakapain sila.
Sarap kasama yan mga pa.
Di, nanguha ata ng kahoy.
Ayun, nakuha ang kahoy.
Yan o, kahoy.
Pagkahoy.
Lakas din nung isa oh.
Hindi babae yan, bakla yan.
Babae.
Ito saan yan?
Ano dito ba dyan?
Taga-Badyaw ata yan eh.
Yung talaga dyan eh.
Doon.
Andar-andarin natin bukas yan.
Si Tumboy pumunta doon.
Wala akong biyahe bukas.
Pwede.
Coding pa.
City.
Pwede na natin paandarin bukas. Tama ka.
Tapos yun, yung may anak na isa.
Paandarin na natin bukas.
Ay, sa Butsak. Butsak na.
O, kilala mo pala eh.
Sabihin kung makakakuha tayo sa sasakyan, tayo na pupunta ng Bulacan.
Butsak ka ka.
Anong butsak?
Butsakin kita rito.
Hindi, ang gagawin natin, kontakin ko yung anak.
Yung ano ba, anak ah.
Yung anak ang ano dun eh, kasamahan natin.
Sabay natin punta ron.
Dati, inabutan ko lang yun ng ano, 1,000.
May kontak ka pa sa kanya?
Sa bahay. Wala nga yung cellphone ko, pero kukunin ko sa tatay. Sa tatay.
Di ba pinalayas yung anak diyan?
Hindi, kahit naman pinalayas siya eh.
Kaya alimango na.
Kahit nung pinalayas na siya, siya pa rin kasama ko.
Ah, bibiyahe pa tayo ng Pampanga niyan.
Nanguha sila ng kahoy oh.
Tama ko, Pampanga.
Apo na. Yung ano mo, hindi mo pa kinuha doon.
Mag-drive.
Ano ba ang sasakyan?
Dapat kinuha mo na doon yung tubo. Alas 4 tayo hanggang doon.
Oo, kailangan mayroon tayong karton doon.
Hindi na kami rito.
Hindi, tol na.
Sa boss.
Ilalatag natin.
Sa may monumento.
Tol na.
Kaya mo nakatira.
Tsaka hindi ka pwedeng bumili ng sugpo na gano'n.
4.
Bakit?
Parang maraming patay ngayon sinabi mo dati.
Di media.
Hindi. Akala ko nga lang maraming patay.
Wala man tayo baluktutin eh.
Ba't nang nag-harvest tayo?
Huwag na tayo magdala ng tubo.
Bakit nag-garbage kami, ang dami.
Dami.
Nakawala nga yung iba eh. Pero diyan na nakawala.
Binder, doon sa ano, Sansa.
Diyan na lumaki sa ano.
Sa labas?
Pati di Cabra ko, nandun. Pati di Bilog.
Ano yun? Lima? Malaki sana lima.
Magawa sila doon.
Mali.
Tao.
Kahit pala mga ano lang. Kahit apat lang.
Oo.
Pwede na.
Laki na nga ako, biscuit ang puta yun.
Sobrang dami.
Laki ng utang sa amin yun.
Kakainan din.
<laughs>
Kahit mga ano lang. Apat.
Oh.
Ano gawin?
Yung bangos naman,
Tapos lagi nalalo ng
Yeah.
laging kon yung bangos.
Ha? Ano pa ang sahod?
Problema yung bangos.
Si Pres?
<laughs> Nakawala na yung bangos.
Bagong promote? Si Pres. Ay, si Vice? Wala tayo.
Kasi gano'n na kalalaki yun eh.
Ayun, ayun pa si Pres, oh.
Malalaki na.
May budget, walang problema.
Pero nung mag-harvest eh, ganda eh.
Ah, ano pala yun?
Bagong promote, dalawa.
Kahit nakakawala.
Ah?
Hindi, napakawala na sila.
Gusto ko kuwitis nga. <laughs>
Diyan na lang.
Nakawala na dyan sa ano.
Kumbaga, kinulambo namin pa yun eh.
Wala na siya sa net.
Saan na bibili?
Kinulambo namin, gano'n. Tapos nung kuhan, nagkaroon yata ng bagyo-bagyo yata yun, no?
Eh.
Nakawala na sila. Ngayon malalaki na, nandiyan na lang.
Oh.
Nahuli din.
Oo, nung nag-harvest.
Mga anong timbang bawat isa?
Puta. Kami nga, hintay ng hintay sa'yo eh.
Sa loob ng 3 buwan, 4 na buwan, may mga ilang guhit na yan?
Eh, nung pinakawala na, nakawala na yan dyan eh.
Ha? Ikaw ang karpintero doon eh. Gusto nga electrician, ikaw nga electrician.
Pati bansot nga kasi napakain ng gusto yun eh.
Dahil mag-electrician ka, eh, gawin natin
Maganda lang ng
Mga ilang piraso ang isang kilo?
karpintero yon.
Ha?
Nung inarbis na.
Ilang
Yung isang kilo, ilang piraso?
dalawa lang yata.
Hindi, eh, mag-uusap ka sa
Dalawang piraso.
Di malalaki pa rin kahit pa paano.
pwede ba yung ano?
Kalahating kilo isa.
Yung masabihin ko bukas.
Sa loob ng ilang buwan yun?
Eh,
Tatlo.
Inarbis?
maaga ko nag-harvest to eh.
Tatlo.
Maganda nga sana yung ano,
Ano pare, takbo mo na yan.
Pandaing.
yung pag nag-harvest ka,
3 buwan.
Ba?
yung Pasko bukas, bagong taon bukas, yun napakamahal sana nun.
Ba, eh, dagdagan mo. Dagdagan mo yan.
Lalo na yung sugpo, lalaki ng sugpo.
Yeah, tatamaan eh. Sa July.
Lalaki ng sugpo.
Oo.
Tapos susunod, December na. Bali dalawa.
Oo. Sa isang taon, dalawang beses magtanim.
Ah.
Lalaki ng sugpo, napakamura lang binenta rito.
Eh wala eh, pangit sa panahon.
Ano kasi, may sizes kasi yun.
Oo.
E pag ano,
Hindi, ano din. Panahon. Pag hindi maganda panahon.
Ngayon sana maganda mag-alaga niyan.
Wala, walang ilaw.
Kasi walang bagyo-bagyo.
Hindi, yung panahon, kumbaga, yung season.
seasoning.
Yung season, hindi ka tulad pag December ka naghango.
Ganun.
Ha? Ano ito na nga? Ano haluin? Semento! Yung buhangin, wala na doon?
Ay!
Tinanggal na?
Si Vice pala. Vice, lagyan mo to. <laughs> Lagyan mo yan.
Hapon na din, may semento pa kayo.
Sa linggo ha. Tip, ay, Fresh, kunin natin yung mga panambak doon.
Ikaw bahala.
Tambakan natin yan doon, oh. Ha?
Nandito lang naman ako lagi eh.
Ano tricycle mo?
Oo.
Tsaka mga sako. Kunin natin yung panambak doon kay Remy. Hingin natin. Doon marami panambak, di ba? Doon sa no. Gagawa kami ng mga kulungan ng baboy doon. Punuin na namin yun.
Kaya yung hero mo, dalhin mo na dito. Para maubos na rin yun.
Bakit meron ba? Meron ka ba?
Pang ano sa bahay niya? Andun, ang daming hero doon. Wala na, layo-layo.
Sabi ko nga sa'yo kasi, kontratahin nyo, hingiin nyo, tapos hingi kayo ng passage, pwede nyo ilabas yun. Inabutan ko ng 1,000 noon.
Binigay ng bigas, doon ako bibili, pare.
Tuwan-tuwa na.
Kasi pag marunong kayo, di kayo na lang bibili sa susunod. No?
Para susunod, alam na natin.
Pwede.
Oh.
Wala na. Wala na. Wala nang binigay siya.
Bago lang.
Ako talaga.
Ginatay ba yun ano mo?
Ay, yan yung malabanos.
Niluto mo?
Oo.
Oo, malbano.
Masarap yun.
Sarap adobo.
Adobo lang naman ang
Mahal
Oo.
masarap doon.
Bawal, bawal.
Tapos, idaing.
Hindi ka bumili sigarilyo lang, binili mo.
I will try to change.
Ba't lima lang?
Di talaga pwede maghapuntahan. <laughs>
Bawal eh. Ano, isampay namin to doon ngayon. Ito.
Yung kay ano, yung kay Tisa, ano yung
Maganda yung may ano kas palengke.
Vince yun, Vince.
Sa Tanza, ga.
Kay Tisa, ano ba yun?
Oh, saan ka pupunta?
Sino ba yun?
Sa Tanza, maraming gulay doon.
Nantay ako ng plato doon eh.
Naman yun.
Wala pagkain sa baboy, oh. Ano yan, Toy? Mga sapal?
Apo. Tapal.
Tapos siyaan.
Dito ka pa ng manok. Dito ka naman yan.
Ito ka ng manok. Ihalo nyo. Tapos naka ano na lang yan. Yan, oh. Pagkain ng baboy dito. Mga alaga nilang baboy. Dami, no? Ito kang manok.
Ano lang po yan, apa?
Ah. Maganda sige. <laughs> Salamat.
Salamat sa.
<laughs>
Kung,
Mga kangkong, mga ano.
Hindi, yung mga baboy na kakain ng kangkong eh.
ha? Oo, kumakain ko nga.
Kakain ng kangkong yan.
Kaya lang, ibig sabihin, hindi ka ganun kabigat ang baboy.
Huwag puro. Huwag puro ganon.
Hindi katulad ng ganyan.
Hindi, may halo siya, may halo. Yung nakatimba-timba.
Ay, mga koleksyon sa mga kuhan.
Oo.
Kinukoleksyon sa mga restaurant, ng mga pagkain, baboy. Yun yun.
Yan, ano, kung saan may mga ano, kantin-kantin, doon lagyan mo ng ano.
Mas ma... Oo nga, makakabukan ka pero pagod ka naman kapupunta sa mga koleksyon yan.
Eh, baho. Diyos ko.
Siyempre, mga panis na yan eh.
Eh di bumili ka ng ano, yan o, katulad yan
Bumili ka na lang ng ganyan, pre. Wala
Ganyan, oo.
o.
ka na.
Sa ano yan eh, mga,
Da?
Kailangan nun may service ka.
sa taho yan eh. Sa